Mommy Kath, hindi napigilan ipagtanggol si Donny. Grabe na din kasi manghusga ang iba na kesyo may secret jowa ito at hindi si Belle ang tinutukoy. Marami na din ang kinakalat na love team lang at walang feelings kay Belinda. Ganyan na ganyan sila kapag walang ayuda at nagpapakalowkey ang dalawa. Minsan kasi hindi na nila alam kung saan lulugar. Aminin natin parami na ng parami ang mga toxic fans dahil naiimpluwensyahan ng ibang haters. Panay ang kasikatan o kasiraan lang nila para malason ang isip ng mga bubblies. Gayunpaman, palagi naman sinasabi ni Donny na kung anong meron sila ni Belle, malami, lalim at espesyal siya. Kaya maging kampante na lahat. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, hindi magtitiwala ng ganyan si Mommy Kath kung hindi karapat-dapat si Nato sa six years ba naman na consistent iyan si Donny. Hindi lang nakikita ng iba kasi nga nagbubulag-bulagan. Sana irespeto ang DonBelle para rin naman hindi sila ma-stress at madismaya sa atin. Ilan lang yan sa mga komento. Happy anniversary sa inyo, DonBelle. Stay strong, hayaan ang mga mapanira. Focus lang sa goal at sa relationship nyo. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update? Pahiya na naman tuloy ang mga haters ngayon. DonBelle forever. Don't forget to comment your opinion. Like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.